Guys, last video nagpakain tayo ng mga 2 years old natin ng mga corn snake. Ngayon naman, papakainin natin yung mga adult corn snake natin. Pero bago natin pakainin, linisin muna natin. Spot clean muna natin bago natin bigyan ng pagkain. So ito yung ating adult male na Anari corn snake. Ayan, tanggalin natin yung kanyang water bowl para makita natin siya ng buo. Parang pre-shed siya, no? Pero tatry natin siyang pakainin dahil I'm sure na gutom din to. Tanggalin muna natin yung kanyang mga poop. Cleaning plus feeding. Medyo madami-dami yung poop na ito kasi adult na to. Ito yung mga nasa old videos ko din. Kung hindi nyo pa na-check, scroll lang kayo dyan, makikita nyo to. Parang last year ko sila nabili. And ito yung wala tayong idea kung yung parents nito, yung history nila. Ang alam lang natin sa kanila ay yung morph nila. Ayan, lumabas na siya. Tanggalin natin yung kanyang mga poop. Try natin bigyan ng mais kung kakain. Try lang kung kakain. At ayun na. Kinagat niya na. Kailangan lang i-assist kasi parang pre-shed siya eh. Iwan na natin yan dyan. Ayan na natin lunukin niya. Next tayo. Next natin. Gutom na gutom din siya. Talagang nakasunggab agad siya. Ito yung ating adult male na Amel. Tanggalin natin tong water bowl na puro kitikiti na yung tubig. <laughs> Kailangan ng palitan. Tapos, spot clean muna. Ang dami niyang poop. Ito, medyo fresh pa tong poop niya dito. Tapos ito naman dry na. Nalinis na natin siya. Try naman natin bigyan ng mais. Ito, panigurado ko, kakain ko. Takaw yan eh. Try natin bigyan ng mais.
Yun o. Yun o. Kita mo yung strike na yun. Ang bilis eh, no? Strike sabay constrict. Gutom na gutom din eh. Yun din ang kagandahan pagka hindi sila madalas pakainin, no? Nakikita natin yung response nila sa pagkain. Tsaka talagang kakain sila. Kaya dapat eh, medyo ginugutom din. Hindi naman sila payat. Tsaka hindi naman sila sobrang gutom na gutom talaga. Gutom na gutom lang, hindi sobrang gutom na gutom. So hayaan na natin yan dyan. Next tayo. Next natin, nandito sa malaking ento. Ba, sobrang liwanag naman nun. Ito yung ating adult female corn snake na Snow. Snow yung morph niya, nakakashed lang din, no? Tanggalin muna natin tong kanyang water bowl. Tanggalin natin yung mga poop. Ito yung shed. Tanggalin na natin. Ito yung pinagbalatan nyo. Lagay na rin natin yan dyan. Gamitan na natin ito kasi durog-durog na yung iba. Malaki-laki yung area na. Okay na. Pwede na natin siyang bigyan ng mais. Bigyan natin siya ng adult mice. Hindi niya pa nakikita. Ang laki rin kasi ng enclo eh. Ayan na. Ayun na.
Ayan na. Ayun na.
Nakita mo yun? Ang bilis, di ba? Gutom na gutom yan si Snow. Ayan. Labas pa yung ano nyo. Yung balls. So next tayo. Yung mga water bowl nila, huhugasan ko pa yun bago ko ibalik. Kaya hayaan muna natin silang kumain. Next natin, adult male motley. Ayan. Adult male motley.
Yung sa mga 2 years old natin, may female doon na motley. Yung pare sila ng morph nitong adult male motley natin. So, yan yung itsura ng adult male motley. Tanggalin natin yung kanyang shed. Itong pinagbalatan niya. Tapos, yung kanyang poop. Tanggalin natin. Double check lang natin. Wala na, nakalabas na yung corn snake. Ang hilig niya talagang lumabas. Ayan, ito siya. Hilig niya gumala ah. Wala na, lumabas na ulit. Ito. Ayan o, ang bilis, di ba? Ganun lang. So, ito yung last na papakainin natin ngayon guys sa mga adult corn snake natin. Bale, ito lang yung ating weekly routine sa pagpapakain. Bale, sa pagpapakain ko ng mga corn snake guys, sabay-sabay naman silang lahat. Kaso ito, hinahati-hati ko lang sa video para hindi masyadong mahaba, di ba? Tsaka by ano na tayo, by bracket siguro tawag doon or by category. Itong mga adult, tapos yung mga ating mga 2 years old. So yun lang guys, kita-kits na tayo next video. Follow for more. Hayaan na natin silang kumain dyan. Gutom na gutom din eh. Oh. Talagang ano, lunok agad eh. Hayaan na natin siya dyan.